Okay, magandang umaga po mga kabady. Tayo po ay mag-umpisa na ulit ng ating tricycle. Ngayon, lilayout po natin itong ating front windshield ng kanyang motor. Dito na po tayo ngayon. Mamaya naman po tayo babalik doon sa ating ginagawang kotse. At nagli-layout pa yung pamangkin ko ng mga body bolt, lagay ng bracket. Okay, dito muna tayo. Son, kahit hindi masyadong kopya. Yan, yan, tama. Oh, yun ang nagdadala dyan sa gilid eh. Oo, yan. Tapos sushoot natin yung tornilyo bago natin siya yan para nakatapat talaga. <clears throat> Maraming salamat nga pala sa lahat ng mga followers at ng nanood ng mga video namin. Marami pong salamat sa inyo. Hindi ko na kayo maisa-isa kasi medyo marami na po eh. Sa lahat ng mga nag-like, salamat po. Yung bender namin, iniipit lang to. Kamukha lang din nung sa inyo. <laughs> Kasi may bender kami dyan, maliit lang. Pero medyo matigas kasi itong stainless eh. Medyo makapal ang bahagya. Kaya hindi niya kaya. Ano? Pause ko muna to.